Pogi. Pogi ah.
Pogi. Tara na, picture tayo.
Ito yung St. Vincent Ferrer sa Bayambang, Pangasinan. Gawa po sa bamboo yung statue. So yan nga, inayos na namin yung phone. Wala kaming dalang tripod niyan eh.
Okay na. Ha?
Opo.
Ano? Dapat ito na lang ginawa natin kanina.
Yung sa ay nakakita. Punta tayo. Ikaw. Hindi, yun na.
Tara, tara, tara. Video natin.
So, andito po tayo sa, ewan ko.
Pogi. Ano?
<laughs> Andito po tayo sa
St. Vincent.
St. Vincent. Oh, may tagabantay.
Tagabantay.
Bugbugin natin yung guard.
Ganda rin dito, no? Praying chapel. Saan ba yung paano dyan? Dito ata. Tama.
Sobrang ganda dito guys. Kung may balak kayong mag-pilgrimage o kaya mag-visita iglesia, isa ito sa pwede nyong puntahan.
Kasama ko yung mga friends ni Mama.
Sobrang laki rin ng statue, hindi siya halatang gawa sa bamboo.
Oo. Ano? Paano?
Scan, sabi ka.
Kaya, ano ganyan? Puro nakadila ka. <laughs> Wala.
Hmm? Wala. Bababa na kami sa Baguio. Kaso mainit.
Hindi kita. Hindi na, sa loob na. Ano yung meron dyan?
Kainan.
Huwag na dyan.
<laughs>
Minsan yung mga
After namin pumuntang Bayambang, pumunta naman kami sa Tondaligan Beach.
Dito tayo.
Sa Dagupan City po ito.
Smile. Happy.
Ay, dito kami sa La Union.
La Union. <laughs> Ang layo naman. Oo, pangit ko.
Nagpahangin lang. Dito kami sa La Union. La Union.
Ang pangit. Ang dami kong ano.
Yun lang guys, bye-bye!